Good evening, guys! Today is July seventeenth and this is my day. Yan, unang-una, thank you so much kay Lord sa panibagong taon na dinagdag niya sa ating buhay. At ayun, thank you so much sa lahat ng biyaya, sa pag-iingat, sa kalakasan ng katawan. Marami mang problema pero lagi pa rin nandyan si Lord na nakaalalay. Salamat sa mga taong nagiging uh, kasama ko sa mga prayer sa panahon na naguguluhan ako. Salamat sa Bayanihan Family at sa mga kapatiran ng Bayanihan. At salamat sa lahat ng taong bumati sa akin ngayong araw na to. Sa mga nagpadala ng message through inbox, sa mga nag-greet sa akin, sa uh, personal account ko and sa Facebook page ko. Ayan, thank you so much. Napakarami nyo guys. Hindi ko kayo maisa-isa. Maraming salamat sa mga wishes nyo. Uh, hindi ko sukat akalain na ganyan nakarami yung followers ko na bumabati sa akin at uh, nagwi-wish. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. And ayan, thank you so much sa mga silent viewers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel kahit madalang tayo mag-upload at dito sa ating uh, Facebook page. Salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. And thank you so much sa aking mga miners na patuloy na sumusuporta sa ating maliit na business. Salamat kay Ma'am Malu Martin sa always pag-share mo ng blessing. Kay Ate Rose Bagni, thank you so much. Kay Ma'am Evelyn Jacob Pablo, thank you so much po. Kay Ma'am Violeta Castro, thank you so much. Kay Ma'am Sultan Kudarat, thank you so much po. Kay Ma'am, sino pa ba to? Pangyaw Igorot, ayan, thank you so much. Kay Ma'am Jean Guerrero, thank you so much. And, and kay Part Amanda, ayan, thank you so much. And sa iba pa nating miners, kay Ma, kay ano, kay Maricel Velasquez, sino pa ba yung isa? Hindi ko kayo maisa-isa guys kasi napakarami nyo. Pero pinagpapasalamat ko yung pagtangkilik nyo sa ating mga ukay-ukay na damit at mga bag. Yan, kahit sinasabi nung iba na ah, nagtitinda ka ng basura galing sa, uh, sa ibang bansa. Pero nasa basura kasi yung pera. Ayun, thank you so much sa lahat. Hindi ko kayo maisa-isa na pasalamatan talaga. Basta na-appreciate ko lahat ng pagbati nyo and lahat ng prayers nyo para sa akin. And ano pa ba?
Yun lang. Yun lang <laughs> guys talaga. Yun lang. Nagpapasalamat lang ako sa lahat, lahat at kay Lord sa panibagong taon na pinagkaloob niya sa akin. Yun lang po. And thank you so much sa ano sa Kalingap. Salamat sa Kalingap kasi nandito pa rin tayo sa social media. Because of Kalingap. Nakilala tayo dahil sa Kalingap. So maraming salamat kay Kuya Val, kay Ate Edna, and kay Kalingap Rab.
Maraming
Maraming salamat po sa lahat ng supporters ng Kalingap. Yun lang, ang wish ko lang talaga is uh, lagi tayong patnubayan ni Lord sa lahat ng ating gagawin.
Huwag.
Bigyan tayo ng katalinuhan sa lahat ng desisyon na gagawin natin sa buhay and bigyan ng kalakasan ng katawan sa araw-araw. Ingatan sa lahat ng pupuntahan and magkaroon pa ng maraming maraming birthday. Ayan. Thank you so much, guys. Bye-bye po. God bless us all.